Hello guys! Good morning! Ito guys, mayroon akong hinahanda na mga gulay. Gusto kong kumain ng gulay na natural. Walang oil, hindi mataba. So ito guys ang aking gulay. Alam niyo to? Sayote. Ayan. Sayote to guys. Tsaka meron akong tanglad, kalahating onion, isang tomato, tsaka gabi. 4 na pirasong gabi. Lagyan ko ng kaunting hipon. At tsaka malunggay, napaka-healthy na gulay. Ito guys, naghahanap ako ng pagkain na hindi ko maintindihan kung saan ko hanapin. So ito guys, bago tayo magluto ay himayin ko muna ito guys. Ihanda natin, linisan. Ayan guys. Maglagay muna tayo guys ng tubig para sa ating gulay. Ayan. Tapos idagdag natin yung onion natin, kamatis at saka lemongrass. Ngayon takpan natin at pakuluin. Ito na guys, kumukulo na yung ating sabaw. Ngayon dagdagan natin ng asin. Kalahating kutsara lang muna. At ilagay na natin yung gabi at saka sayote. Tsaka yung hipon guys, sabay-sabayin na natin. Sabay naman maluto yan. Ayan, halo-haloin muna natin. Ayan. Ngayon, pakuluin natin hanggang maluto yung ating gabi at saka yung sayote bago natin idagdag yung iba nating gulay. Magdagdag pa pala ako dyan ng okra para marami. Mas nag-enjoy kasi ako kung maraming gulay, iba't ibang klase. Wow! Masarap guys! Malapit nang maluto. Idagdag na natin yung ating okra. At maglagay tayo ng kalahating chicken cubes para masarap. Napaka-healthy itong gulay natin guys. Masarap siya. Lutuin muna natin bago yung ating malunggay. Wow! Pwedeng pwede na. Pero hindi pa natin nilagay yung ating gulay.
So, idagdag na natin yung ating malunggay. Ayan, very healthy na klaseng gulay ang malunggay. Dagdag flavor nga yan, di ba? Ang lahat ay dagdag flavor. Basta masarap. Ang importante, masarap. Yan guys, pakuluin natin. Madali lang maluto itong malunggay. Nasa kanya ang lahat na vitamins. Maganda sa katawan. Oh. Kayo, mabubuhay ba kayo kung ganito ang gulay ninyo? Comments lang kayo dyan sa baba kung andyan pa kayo nga nanonood sa aking pagluluto para malalaman natin kung ano ang inyong mga suggestion, idea, ano ang masasabi ninyo sa ating menu for today. Ayan guys. Oops. Diba? Ayun. Okay. Pakuluin muna natin ng ilang minuto and then ready. So ito na guys, ready na. Pwede na tayong magmukbang. Kukuha na ako guys ng gulay ko. Kay excited na akong kumain. Ayan oh. Wow. Nakakagutom. Fresh na fresh sa pakiramdam pag kumain ka ng ganitong gulay. Ayan, may gabi pa ako. Pwede na, kahit walang kanin, ito na lang. Gulay, may gabi naman. Oh. Yan guys. Lutong bukid. Galing tayo sa bukid. So, ito na guys, yung ating gulay, oh. Napaka-healthy. Tingnan niyo guys, oh. Ayan, napaka-healthy ang klaseng gulay. Sarap-sarap. Ayan, sarap-sarap talaga. Ayan. Mainit. Lagyan natin ng sapin guys kasi mainit. Ayan. So, una muna nating tikman ay yung kanyang sabaw. <laughs> Ang kanyang sabaw. Makati ulo ko kasi masarap eh. <laughs> Totoo guys, talagang pag yung wala kang ganang kumain, magluto ka ng ganito. Parang lugaw ba? Kung wala kang ganang kumain, magluto ka ng lugaw, ay dadawat ang appetite mo doon. Super! Ito guys, okra.
Gabi. <laughs> Ayan guys. Hipon. Ayan, ang hipon. Sarap. At sayote. Ayan. Ay, galaro lang ako guys kasi mainit pa. Hindi pwede natin pwede mahabhab. Mainit eh. So, ganon. Ging-introduce ko ang lahat ng gulay ko. Pati yung aking malunggay. Ayan guys. So, init eh. Sarap. Sarap sa kanin. Sarap. Hinahanap ko talaga guys itong gulay na ito. Kasi dito ako lumaki. Paborito ko tong klaseng gulay, yung clear na clear ang sabaw, di ba? Pag clear ang sabaw, yummy. Sarap. Kain tayo. Satisfied na satisfied ang araw ko, guys. Ayan, guys. Ayan, guys, yun ang aking menu for today. At pwede kayo mag-comments dyan. Kung mayroon pa kayong isuggest na lulutuin natin na mga healthy food, lalo na sa may mga diabetic. Ito, number one, recommended ko ito. Pinakamababa ang kanyang sugar. Okay guys, thank you so much and see you next time.